Hi mga Lucky Angels! For today's video, tayo ay nandito sa Market Market kasi kakain tayo dito ng Eat All You Can. So, kain tayo sa Kamay Kainan mga Lucky Angels. Ipapakita ko sa inyo yung ating mga foods na kakainin doon. So, yan mga Lucky Angels. Kakain tayo at magpasyal-pasyal tayo sa Market Market. Ayan ang Kamay Kainan dito sa Market Market. Masarap dito kumain mga Lucky Angels kasi yung mga pagkain dito ay Filipino foods. Angels, ito ang mga ulam. Sinigang na baboy. Ayan. Bagong luto. And ulo ng salmon. Ito ang bola base, yung seafoods na bola base soup. Masarap. Ang papaitan. Ito ang kare-kare guys. Ang dinuguan. Ang kaldereta. Napakaraming ulam dito guys sa murang halaga. Ang bopis. Pansit. Mr. Historian, magkano nga ang ano nito? Meron pa silang dilis. Magkano per person? Ayan ang pagkain ni Mr. Historian. Nahiya pa siya. Mr. Historian, magkano per person? 400? Magkano? Para kang hindi makapagsalita. Magkano per person? 499? Mura guys. Ang daming pagkain. Ayan ang ginataang langka, ginataang gabi. Ito ang mixed vegetables. Yung may carrots, may sayote. Ito ang tokwat baboy. At ito ang fried rice. Ito naman ang plain rice. At ang kanilang corn soup. Meron pang lumpia Shanghai. Ang daming lumpia Shanghai. Ito ang lechon kawali. Ayan ang sauce. Ayan, maraming lumpia Shanghai mga Lucky Angels. Ito yung iba't ibang sauce na gusto nyo. Kayo nang bahala kung anong sauce. But this is purely Filipino foods. And meron silang dessert and salad bar. So, Ayun ang mga dessert natin. So, tingnan natin kung ano. Ito ang ginataang halo-halo. Ginataang saging. Ito naman ang buko pandan. Ayan. Ang gelatin. So, pwedeng-pwede dito pag naghandaan kayo, may mga birthdays, anniversaries, kung ano-anong okasyon, binyagan, kasalan, kahit ano pwede dito kasi marami kang pagpipilian na mga pagkain. Ito ang singkamas at ayan ang sausawan pa na bagoong. Ayan, ang ganda ng singkamas at papaya and pipino. At mamaya maglalabas pa sila ng bagong mga pagkain, mga Lucky Angels. Ayan. Ang dami mong pagpipilian, super dami na mga pagkain. Ayan, i-focus natin isa-isa guys para kung gusto nyong kumain dito sa murang halaga, eh busog na busog kayo. Ito, paborito ko to, yung dilis. Yung fried dilis. Pero nakalagay dito, no sharing, no leftover, and you will be charged double kapag marami kayong leftovers. At saka sa mahal ng bilihin ngayon, bawal magsayang ng pagkain. Kung ano lang yung kaya nating ubusin, yun lang. Ito ang kaldereta guys, oh. Itsura pa lang, ang sarap ng kaldereta. Ayan. At ang dinuguan, yung mga mahilig sa dinuguan. Ako kasi hindi ako mahilig kumain ng dinuguan. Ayan. At ang kanilang kare-kare. So, ang lapot ng kare-kare guys, oh. Ayan, oh. Yung kare-kare nila, eh, mga laman ng baka. Ayan. At yung mga dishes na hindi pangkaraniwan, katulad niya, no, yung papaitan, mainit na mainit pa siya. At itong masarap sa lahat. Favorite ko yan dahil favorite ko ang seafoods, yung bola base soup. At ang ulo ng salmon. At ang sinigang na baboy. So yan mga Lucky Angels, kuha na muna tayo. Ito si Mr. Historian. Naka first round na si Mr. Historian. Kumain na ng kumain.
Eh, dito sa eh, sabi ko, di pa ako kumakain.
May kausap siya guys.
Sabi ko, problema ko ito, Tayo kaibigan.
Ito ang ating drinks, guys. At ito ang kinuha muna natin. Ang ating kakainin muna ay tikman natin yung kanilang kaldereta at yung bola base. Yun ang ating kakainin muna. Mr. Historian, bumati ka naman ng Merry Christmas sa kanila. Yan, dalawa, iinumin mo.
Isang green, isang pula, Christmas.
Ayan, Christmas. Pang ilang round mo na yan? Pangalawa na? Grabe ah. Wow! Sarap na sarap si Mr. Historian sa kakakain ah. So, ayan mga Lucky Angels. Kain muna tayo guys. Kakain muna ako. Mamaya ulit. Mga Lucky Angels, ito yung second set na kinuha natin. Tikman natin tong sayote na may carrots. And kumuha din tayo ng maliit na laing, yung may gata, yung gabi na laing. And yung langka, kumuha din tayo. And yung ating dilis at kaunting bopis. Ano yan, Mr. Historian?
Pampalakas, tuna.
Ah, salad, pipino, at saka yung, ano yung kinuha mong isa?
Bola beer.
Ah, yung bola base soup. So, yan, tikman naman natin ang kanilang mga gulay, kung anong lasa mga Lucky Angels. Kung masasarap ba ito. Pero I'm sure masarap ito. Kain tayo. So ito mga Lucky Angels, kain na tayo. Tikman natin ang kanilang gulay. Masarap yung mga gulay nila mga Lucky Angels. Ginisang sayote. Tikman naman natin ang kanilang bopis kung masarap. Masarap din siya guys. Siguro ilang years na ako hindi nakakakain ng bopis. Siguro may 15 years na. Ngayon ko lang siya tinikman. Masarap.
Kaya sulit na sulit to mga Lucky Angels. Pag instead na magluto kayo sa bahay nyo, mas okay kumain na lang kayo dito. Mura na, ang dami pang klaseng mga putahe. Ito naman yung kanilang ginataang gabi, yung laing. Tikman natin. Masarap din siya mga Lucky Angels, hindi siya makate. Masarap. Ito naman yung ginataang langka. Try natin. Masarap siya. Na maanghang-anghang. Ayan guys, oh. May mga sili. Namumula yung sili. Masarap. Ito naman dilis. Fried dilis. Tikman natin. Crunchy siya mga Lucky Angels. Masarap. Wow. Nalaglag pa yung dilis. Masarap ang dilis niya mga Lucky Angels. Fried dilis. Kumain na ba kayo? Kain tayo. Tahimik na tahimik si Mr. Historian. Busy. Okay.
Don't talk if your mouth is full.
Tama.
Ito yung ating second batch. Mamaya guys, tingnan natin kung ano yung ating third batch na kakainin. Third set. <laughs> Batch. Ala, Lucky Girl batch. Ano yan? Batchmate? <laughs>
Ano palagay mo dyan, Lucky Girl? Pag nagtayo, parang successful yung ganitong klase ng business, ano?
Batch.
Yung ganitong klase na eat all you can na ganito. Suggestion ko sa'yo, magtayo ka kaya sa Saudi nito.
Ito yung ating third set guys. Tikman natin ang kanilang lumpia Shanghai and lechon kawali. So, tikman natin kung anong lasa ng lumpia Shanghai nila. Kung masarap ba ito. Dapat isa lang pala kinuha ko, Mr. Historian. Masarap yung lumpia Shanghai nila, mga Lucky Angel. Malutong. Puputok-putok sa bibig mo. Mr. Historian, bakit tahimik ka dyan? <laughs> Sarap siya, mga Lucky Angel. Ang kanilang lechon kawali. Tikman natin. Masarap siya. Crunchy. Sarap siya, guys. Hi, mga Lucky Angels. Ito ang ating fourth set na ito. Ito ang ating fruits. May papaya, may pipino, may singkamas, at may bagoong na sausawan ng singkamas. So, ito mga Lucky Angels.
Hanggang ilang set pa yan?
<laughs> Ano yung kanta? Set? Ang tamis ng papaya.
Hindi, ganyan lang yung style ng papaya nila para maniba.
Matamis.
Sulit na sulit na ito sa 400 plus 499 or 498, ganon, 498 plus.
499. Meron ka pang sukling piso.
Meron ka pang discount para sa mga PWD at saka senior citizen, may discount pa.
Tip lang, pagkakain kayo dito, <coughs> magpilay-pilayan kayo.
<laughs> Di pwede yun, ipapakita mo yung ID mo.
Mabadali, magpagawa ka muna ng ID.
Bad yun, Mr. Historian. Ang tamis ng papaya. Trivia lang, alam mo ba itong papaya na to, napakaganda nito sa katawan. Kasi mga fiber ito.
Oh, solo yung likod ko.
Tikman natin ang kanilang salad. Pipino and lettuce. Masarap din siya mga Lucky Angels. Kukuha pa tayo mamaya ng ating pang-fifth na set. Lahat titikman natin. Ito yung ating panglima guys. Ang ating panghimagas. May gelatin, may buko pandan, yung minatamis na saging at yung ginatan bilo-bilo. Tikman natin sila kung masarap. Unahin natin ang gelatin. Yummy! Masarap ang gelatin. Itong buko pandan nila, kukuha lang tayo ng pakonti-konti.
Kumbaga sa basketball po, nag-overtime kasi ang basketball hanggang fourth quarter, siya pang lima na.
<laughs>
Overtime po ang tawag dyan.
<laughs> Overtime lang pa sa fourth quarter. <laughs> Yung ating saging na minatamis. Masarap, makunat-kunat. Ang kanilang ginatan bilo-bilo. Tikman natin. Masarap siya, hindi siya masyadong matamis. Ayan, mga Lucky Angels. Pwede kayong kumain dito. Mura lang, busog na busog ka pa. So hanggang dito na lang, mga Lucky Angels. Bye for now. See you in sa next kong video. See you guys sa next video. Bye!